So, ito na nga, ina, umulit. So, umulit nga ako, guys. Reset. Paano ko hindi uulit ng mga katropa? Ay, si Brad mo nang gugulo dito, king ina. Sobrang gulo niya. King ina. Sabi niya, peke ito yung binibigay ko sa inyo, mga tanga pa kayo. Oy, Brad mo na, no. Tip mo na naman ako. Ayos ka, tip mo na naman lang ako, men. Kung nag-tip sa'yo, gago. Goodbye ka na lang. So, ulitin nga natin ginagawa ko kanina. Yung pinamamigay ko, ito. Ito yung pinag-song ko kay Medina, yan.
Okay, maraming salamat nga sa Nanalo ngayon, no, mga katropa.
Yan. Yung dul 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 Saul.
Siguro nanalo, pasalamat sa mga, salamat sa nanalo ngayon, no, mga katropa.
Yung dul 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 Saul.
Salamat sa mga nanalo ngayon, no. Meron na tayo Natupad na pangarap, si Medina.
You're welcome.
Medina Prince.
So, ito na naman, mamimigay na naman tayo ng mga pet, no? Mamimigay tayo ng pet dito sa Steal a Brainrot. Patay ah. Okay. Malapit na naman ang admin abuse bukas. Bukas admin abuse! Alright! Are you ready, guys? Okay. Karma muna.